Yan po mga kababayan, may bagong prediction po ako sa inyo ngayon. Okay? Uh, hula-hula po ito pero uh, malaki ang chance po na magkakatotoo po ito mga kababayan. ninety-nine point nine percent ang prediction na ito, accurate na accurate mga kababayan. Okay? At uh, mahalaga po ito kaya pakinggan niyo po itong mabuti mga kababayan. Kagabi habang uh, makapal ang ulap at malakas ang ulan mga kababayan, may nakita po akong isang bituin na patuloy po na nagniningning sa kabila ng kapal ng ulap at malakas ng ulan mga kababayan. Okay? Kaya ako'y nagtaka po talaga ng sobra mga kababayan at napaisip kung ano po ang ibig sabihin po nun. Kaya ang ginawa ko, pumasok po ako sa bahay, kinuha ko po yung mga gamit sa aking mga panghuhula at pinag-aralan ko mabuti kung ano po ang ibig sabihin po nun. At doon nakita ko po ang dalawang uh, mangyayari sa hinaharap mga kababayan. Okay? Ito po yung una mga kababayan. Pagkatapos daw po ng halalan sa mga senador ngayong Mayo, pagkatapos nilang manumpa, pagkatapos ng sona ng Pangulo, may isang mataas na opisyal sa gobyerno ang makakasuhan at makukulong mga kababayan. Okay? Makukulong po ito dahil sa uh, malaking korupsyon mga kababayan. Okay? At sigurado po ito mga kababayan, uh, sapagkat kung ating uh, pagbabasihan sa mga nakaraang uh, administrasyon mga kababayan, meron po talagang makukulong bawat administrasyon. Okay? Sa panahon po ni Erap, sa panahon ni Gloria, sa panahon ni De Lima, sila po yung mga nakukulong mga kababayan. Okay? Kaya ngayon meron po tayo. Meron po tayong hinihintay na makukulong mga kababayan. Okay? Uh, hindi lang malinaw kung uh, sino po mga kababayan, hindi ko makita yung pangalan at hindi malinaw yung mukha. Kaya gumamit po ako ng malaking uh, kaserola mga kababayan.
What?
Nilagyan ko ng maraming tubig, pinakuluan ko at ginaganon-ganon ko mga kababayan. Nakita po, nakita ko po yung tao malaki, uh, malaking tao, lalaki, malaki ang tiyan, mataba po ito mga kababayan.
What?
Okay? Pero yung mukha hindi ko gaanong maaninag mga kababayan.
What?
Kaya kayo na pong bahala na hulaan kung sino po ito. Okay? Tandaan niyo po ang clue, malaki, uh, matangkad po ito, malaking, uh, malaking tiyan, at lalaki po ito mga kababayan.
Diyos! Ginoo ka talaga! Wow ka!
Okay? Kaya comment niyo po kung sino sa tingin niyo ang uh, tinutukoy ko po. Okay? Kayo na pong bahala. <laughs> Yan po ang unang nakita ko po sa aking pangitain mga kababayan. At ang pangalawa po ay <clears throat> Ito po mga kababayan, uh, kapag alyansa daw po ang, ang mga nagwagi sa halalan ngayong Mayo mga kababayan, sila po yung mga bagong senador, ay uh, ang sambayanang Pilipino daw po ay uh, maging kawawa po mga kababayan. Kawawa po tayong lahat kapag sila po yung naupo. Okay? Kasi doon po, uh, nakita ko po sa uh, pangitain na wala po silang pakialam sa atin mga kababayan. Okay? Uh, kahit ngayon sa usapin po ng PhilHealth ay uh, hindi po sila nag-iingay. Ang ibig sabihin po ay wala po silang malasakit po sa sambayanang Pilipino. Okay? Itong PhilHealth po kasi mga, mga kababayan ay napakalaking issue po ito na hindi na po kailangan na pagtatalunan. Maliwanag pa po sa sikat ng araw sa tanghaling tapat na talagang may uh, karumal-dumal pong ginawa dito po sa PhilHealth mga kababayan. Okay? Kaya itong mga kandidato sa pagka-senador sa alyansa, hindi po sila nag-iingay uh, tungkol sa bagay na ito. Ibig sabihin wala po silang pakialam po sa atin. Okay? Kaya kung sila po ang papalarin na uupo ng mga bagong senador ay kawawa po tayo mga kababayan. Okay? Uh, yung uh, uh, PhilHealth po natin ay hindi na po tayo makikinabang pag ganun. Kasi sabi po ng uh, PhilHealth, uh, ng uh, Supreme Court na uh, walang, walang pondo po ang PhilHealth, negative na po mga kababayan. Okay? Kaya dyan pa lang, alam na po natin kung ano ang kalagayan po ng PhilHealth natin mga kababayan. Kaya kawawa ang mga Pilipino, ang sambayanang Pilipino kapag alyansa po ang mga pinalad na mga bagong senador mga kababayan. Kaya pag-isipan niyo pong mabuti mga kababayan kasi ito ay pangitain lang naman at mga, ang mga pangitain po ay posibleng uh, nagbabago po. Okay? Depende po sa inyong desisyon at pasya po yan mga kababayan. Kung magbabago po ang inyong pasya, ang inyong pananaw, at ang inyong pag-iisip ay uh, posibleng hindi po ito magkakatotoo. Okay? Kaya kung ako po sa inyo, lipat na po kayo sa kabila.